Tingnan nyo mga kasprakatak, oh, ubos na. Tapos nakalabas na itong mga bolt. Ipakita ko ngayon sa inyo yung itsura ng bangka, tapos mag-comment kayo kung kaya pa ba ito i-repair. Yo, what's up mga kasprakatak, magandang hapon. So ayan mga kaspraki, puntahan natin itong bangka na yung lumang bangka mga kasprakatak. So bumalik ako dito sa site kung saan pinagawa yung bago. Ayan, nandito na tayo. Nakabalik tayo dito mga kasprakatak. Ayan, napaangat na, no. Eto na siya mga kasprakatak. Nasa ibabaw na ng malayo na siya. Kumbaga malayo na siya sa dagat mga kaspraki. Ayan, oh. Yung bagong bangka, nagawa siya mga kasprakatak. Dito lang yung dulo niya, yung sampot, yung pinakaulin. Parang dito lang yun, oh. At umabot siya hanggang dito mga kasprakatak. Umabot yun hanggang dito, yung dulo na, yung dulong, no? Umabot yun hanggang dito yung dulong mga kaspraki. So itong luma, talagang na ano talaga siya doon. So napaangat talaga dito yung bangka, napunta sa ibabaw, no? Alam niyo kung paano ito pinaakyat dito mga kasprakatak. Hinila ito ng bako. Nagrenta sila Boss Tanoy na bako. So nung time na yun, hindi ko lang na-vlog mga kaspraki. Nasayangan nga ako sa panahon na yun kasi yung time na yun, yun ang time na nag-blessing kay Salong Uno kasi yung time na yun. So talagang hindi natin siya na-vlog. Dito yun, oh. Dito yun nailagay ang bangka na yan, tapos hinila ng bako papunta dyan. So talagang nahila talaga siya mga kaspraki. Napaangat talaga dyan sa ibabaw. So sayang, sayang, napakasayang talaga na hindi ako nakapunta rito. Kasi mas inuna ko si Salong Uno kasi yun ang bangka, yung bangka na yun ang na-i-vlog natin, no? Para hindi ko ma-miss yung blessing. Kaya mas yun ang pinili ko mga kasprakatak. Pero sana nag-iwan sana ako ng kamera dito, no, para may mag-vlog ba. Ayan mga kasprakatak, ito na yung bangka, oh. So ang gagawin dito ay i-repair daw to ni Boss Nanoy. Ayan mga kasprakatak.
Oh. Ito nawasak ito sa ibabaw. So akyat tayo. Tingnan natin sa ibabaw kung ano nang itsura nitong bangka dito sa ibabaw. Pero okay naman siya, no? Hindi naman siya na, wala naman, hindi naman siya nasira or nawasak pagpaangat dito. Ayan. Kaya pa kaya ito i-repair mga kasprakatak, no? Ipakita ko ngayon sa inyo yung itsura ng bangka, tapos mag-comment kayo kung kaya pa ba ito i-repair, no? Ang kay Boss Nanoy, ang gusto niya i-repair nito is tanggalin itong pinakakilya, itong pinakailalim mga kasprakatak. Ito oh. Ito, talagang na ano na talaga to. Nasira na talaga to mga kaspraki. Teka lang, may aso yan. <laughs> Aso. Talagang, ayan oh, wasak na wasak na talaga itong kilya. Tingnan nyo mga kasprakatak, oh, ubos na. Tapos nakalabas na itong mga bolt. Oh, may mga bolt oh. Ayan, putol na oh. Ayan. Ito lang yung talagang na ano niya mga kasprakatak. Tingnan nyo yung itsura ng kahoy oh. Oh, dahil sa kinain siya ng mga insekto, no, yung mga tatod. Ayun, may parang may daan, no? Parang may barina ba? Yan, ubos na yan talaga. Mula rito hanggang dun. Oh, maamoy mo nga dito yung baho mga kaspraki. Dahil yan sa mga tatod na nandyan. Marami pang tatod siguro dyan na naka standby. Kasi mabaho, oh, or namatay na kaya yan kasi nakaangat na. Wala nang tubig. Grabe. No, mag-suggest kayo mga kaspraki or mag-comment kayo dyan sa comment section kung ano pang pwedeng remedyo or diskarte sa bangka na to. Ito mga kasprakatak, itong gilid, matibay pa to, oh. Napakatibay na to dito mga kaspraki. Itong gilid at saka yung dyan sa may parka sa ilalim, napakatibay pa niyan. No? Yan, matibay. Yan, konti lang naman yan. Ano lang yan, galos-galos lang yan. Kung meron man siyang mga pwede palitan dito, yan lang naman yan, oh. Yan. Madali lang niya palitan kasi nasa ibabaw. Itong gilid dito, itong parka, matibay pa yan, makapal. Kasi ito, ano din, 2 inches din ang kapal nitong mga kahoy na inilagay dito sa gilid. Yung ilalim lang nito, yung parka sa ilalim, dito mga kasparaki, sa may pakurba na part dito is 1 by 3 lang yata na kahoy para sinadya yun ni Boss Nanoy para madali siya ibaluktot ba, no? Kasi napaka ano talaga yan, no? And then dito sa may pinakalikod na part is ano na, mga plywood na makapal. Makapal din, nasa 3/4 yung plywood na ginamit dito sa part mula rito sa part na to hanggang sa dun sa dulo sa ulin. Na plywood na 3/4 yung kapal. So itong bangka na to mga kasprakatak, matibay pa ito sa gilid, libot niya. Sa buong palibot niya mga kasprakatak, matibay pa to. Ito oh, okay pa to. Wala pang problema dito mga kaspraki. Ayan. Oh, ayan si Boss Nanoy oh. Tanungin natin kung anong pwede gawin niya dito. Oh. So iba yung style namin mga kasprakatak, parang pinambot lang na style ba. Ito yung para sa shafting niya, tubo. Pero hindi lang nakalabas yung dugtong ng kilya papunta rito. Hindi naka ano. Yan, tingnan nyo mga kasprakatak, naubos na talaga doon, no? Wala nang kilya talaga. Ubos na. So andito ang boss, unsay diskarte niya ni. Tanungin na natin siya mamaya. Sumilip lang yan. <laughs> Sumilip lang si boss. Ano? Ayan dito mga kasprakatak, matibay pa to, oh. So kung i-repair to, ang sa akin, kasi meron iba't ibang tao, meron naman talagang mga suggestion yan. May mga pwedeng kung ano yung mga suggestion ba. Ang sa akin mga kasprakatak, para mapareha siya nung sa bagong gawa mga kaspraki na kumbaga mas mayroon pang mahaba na kilya, maabot pa dito ba? Dito. Dito hanggang dito yung kilya para maprotektahan din yung propeller. Ang sa akin is putulin ito dito. Putulin tapos ipaangat siya konti ba? Paangat siya konti para makapaglagay ng Mahabang kilya hanggang dito. Tapos kasi meron din yung poste dito mga kaspraki. Lagyan din niya ng poste. Katulad yung sa ano, kung nasundan nyo yung paggawa ng bagong bangka, kung nasundan nyo yung ganun na style, ano, sana makita nyo yun, or ilagay ko sa description yung link sa bangka na yun. Hanapin ko, no, ilagay ko dyan para makita nyo yung style niya dito sa ilalim, sa may propeller na side, sa propeller na part mga kasprakatak. Yun. So hanapin ko yun, ilagay ko dyan sa description para mapanood nyo mga kasprakatak yung style niya. No, ang sa akin, putulin ko para maiba yung korte niya dito ba. Ibahin yung korte niya. Tapos itong kamarote, wasakin yan, gubon. Tapos i-ano din yan, usbon ba, i-repair din yan. Kasi pag mausob natin dito mga kaspraki, talagang maano yung kamarote. Alright. So ito yung bangka, no. Tingnan natin sa ibabaw. Akyat tayo. Oh, itong mga bodega niya mga kasprakatak, oh. Oh, di ko nagsako diri. Itong bodega niya, oh, mababaw lang compared nung sa yung bago mga kasprakatak. Malalim yun. Napakalalim. Ito, dito. Tingnan nyo mga kasprakatak, oh. Ito yung sinasabi ko sa inyo na dito sa may part na dulong is ang ginamit na tab na kahoy is ano, mga ano lang yan, 1 di 1 na 3 inches yung lapad. Pinagdikit-dikit lang yan, oh, para makuha yung insaktong kurbada sa nitong dito sa dulong na part. Ayan, para mabaluktot mga kaspraki. Pero iba yung trabaho nila Chief Nilo. Ang galing nila. Kahit makapal yung kahoy, nagawa pa rin nilang ibaluktot yung kahoy na makapal at malapad pa, no? Pero alam na yon na nakuha na yon. Sila naman magtrabaho nito. So depende pa rin kung ano yung diskarte nila mga kasprakatak ni Chief Nilo. Kasi sila daw yung patatrabahuin dito ni Boss Nanoy, sila Chief Nilo. Pero ang sabi ni Chief Nilo mga kasprakatak, sabi niya na mas mabuti daw na gumawa na lang ng bago kaysa i-repair pa to na halos magkaparehas lang din yung gagastusin mga kasprakatak. Kung gagawa ka ng bago, ito, tatanggalan mo lang kilya tapos papalitan, Halos magkaparehas lang talaga. Kasi dito daw, ang sabi ni Boss Yong, wawasakin talaga dito mga kasprakatak para makita mo talaga yung buong ilalim. Dito, oh, wasakin itong mga bodega dito. Talagang iwasak talaga yan para makita mo dito yung ilalim at matanggal mo ng maayos yung kilya para mapalitan, no? So titingnan lang talaga, si Boss Nanoy pa rin ang makapag-decide. Nasa sa kanya pa rin yung decision mga kasprakatak. At si Lola, mag-ano lang yan, kumbaga agad-agad lang ba kay Boss Nanoy kung ano yung magiging desisyon ni Boss Nanoy. So sila na mag-usap ni Chief Nilo kung anong pwedeng gawin nila. Alright. So grabe. Grabe no, napaangat talaga nila dito yung backhoe. So yun mga kasprakatak, sa susunod kung may gagawin naman na namang bangka, no, magpababa ng bangka, mas maigi talaga nga gumamit ng mga heavy equipment para maayos yung pagbaba. Di tulad nung dati, no, ano talaga. Kumbaga yung pangyayari na yun mga kasprakatak ay nagbigay aral yun, no, lesson learned. No, lesson learned yung paghatak ng nitong bangka na nakaangat dito tapos hinatak doon sa laot, which is very mali talaga kasi napakababaw. And yun nga, may nadisgrasya pa na tao. Buti na lang hindi na tsugi. <laughs> Okay lang. Naagara naman agad yung ano niya, pagka-aksidente. Grabe. Alright, so yun lang muna mga kasprakatak, no. Paki-suggest dyan, paki-comment dyan kung anong pwede nitong, anong pwedeng gawin nitong bangka na to. Kung pwede lang to ibenta, ibenta pa namin to ba? Ibenta pa namin to. Kaso yun ang makabili naman ang mahirapan, no? Mahirapan kasi nga sira na yung kilya. So lisod, maano din. Kaya ang ano dito is magkuha kami ng mga idea galing sa inyo kung ano pang pwedeng gawin dito, i-repair o magawa ng bago. So yun ang magiging title ng ating vlog ngayon mga kasprakatak. Alright. So ikot tayo dito sa may ulin na part. Oh.
Grabe, napaangat talaga dito oh. Umabot talaga dito siya sa ang layo ng inabot niya mga kasprakatak oh. Ito nawasak oh. Nakita ko kasi may nakapag-video kasi mga kasprakatak. Galing lang kay ano lang yun. Sa Facebook lang, tapos short, parang short videos lang ba. Dito tinali yung lubid nung paghila ng, ito siguro yung ginamit oh, nung paghila ng loader or nung backhoe dito para napunta siya dito. Ayan, nasira oh. Pero madali lang naman yan palitan kung sakaling i-repair talaga ito. Ayan, dito yung katig niya, ay daydaya na. Nasira na din oh. Yan. Ito yung sa pinaka kamaruti mga kasprakatak. No? So, kung sakali talagang i-repair ito, talagang wawasakin ito buong ibabaw. Tanggalin yan. Saka yung bodega. Walang ititira dyan. Tatanggalin talaga yan. Marami pa <laughs> panggatong. So, depende pa rin sa diskarte kung anong pwedeng gawin ito. At least, hindi na mamroblema si Boss Nanoy mga kasprakatak na nakaangat na yung ano dito, itong lumang bangka. Kasi pag nandun pa sa dagat, talagang problema yon. Problema yon mga kasprakatak. Kasi palagi mong iisipin to eh. Lalo na pag maalon, delikado. Alright. So, baba tayo, balik. Alright. So, yun lang mga kasprakatak, no? Ulitin ko. Mag-suggest kayo dyan, mag-comment kayo kung anong pwedeng gawin nitong bangka na to. Ayan. So, ang gagawin mga kasprakatak, kung papalitan natin to, dapat magkaparehas lang ng sukat, no? Magkaparehas lang sukat para yung sa rehistro niya sa marina, hindi na to hindi na yung mapalitan. Yun lang ang susundin. Kung ano mang sukat na nakarehistro mo sa marina, yun lang susundin para hindi ka na mag-apply ulit ng bagong registration na bangka. Ito lang. Yun lang naman ang ano ni marina, para hindi ka na makapag-apply ng bagong rehistro. Mahal pa naman yun, no? So, yan. Grabe, no? So, yun lang mga kaspraki. Maraming salamat, no? Sana mag-comment kayo dyan. At pasensya na, medyo mubo lang. Maikli lang itong video na to. Pinakita ko lang sa inyo yung update nitong lumang bangka na nakapatong na sa ibabaw. Alright, so magantay na lang tayo ng Desisyon ni Boss Nanoy kung ano pwedeng gawin dito. Pero kailangan ko pa rin yung ano nyo mga kasprakatak, yung mga suggestion nyo or yung mga comment nyo, kailangan ko yan para maipasa natin kay Boss Nanoy kung anong pwedeng gawin. No? Pwede naman to ibenta kaya or depende din, depende. Kung ibenta to tapos sira yung ilalim, kawawa naman yung makabili. Basta, yun lang, kayo na bahala mga kasprakatak. No? Kailangan ko pa din yung ano nyo, yung mga suggestion nyo kung anong pwedeng gawin dito. Alright? So, see you. Hintayin ko yung mga comment nyo. Bye-bye.